At eto na naman mga buddy, muli na naman akong nagbabalik sa pamamana. At ito palang spot na to ay binalikan ko. Dito pala ako nakahuli dati ng napakaraming isdang banak. At di nga ako nagkamali na balikan ang spot na to dahil nagsilabasan sila, napakarami. Ito isdang banak na naman, napakaganda ng pagkakatama. At dito nakakita ko ng isang malaking lambay. Kaso meron siyang bihod, may laman ng kanyang dibdib, mga anak niya kumbaga. Kaya hindi ko na yan hinuli para dumami pa. Ito isdang banak na naman. Ayun, nagpaikot-ikot, hindi maayos yung pagkakatama, medyo daplis. Pero okay na yan, nahuli pa rin yan. Hindi na yan makakawala. At ito, isdang banak na naman, sumalubong, ngayon hindi tinamaan. At ito, isdang banak na naman. Ayun sa pool, medyo daplis, hindi rin maganda yung pagkakatama. Pero hindi pa rin yan makakawala, mahuhuli pa rin yan. At ito, isdang banak na naman. Napakasarap kasi ng isda na to, lalo na sa sinigang. Yummy kumbaga. Medyo may kalakihan na ang isda na to. Nasa mga 1 kilo siguro. At ito, isdang banak na rin, napakarami, nagsilabasan talaga sila ngayon dahil malakas yung agos ng tubig at medyo maalon. Ito, nadaplis yung pagkakatama kaya dinakot ko na lang, baka makawala, sayang, ang laki pa naman. At ito, isdang latab kung tawagin dito sa amin, medyo malaki na kaya tinira ko na. Ayun, nagpaikot-ikot. At ito, isdang banak na naman, medyo malaki na rin, good size na kumbaga. Medyo daplis rin yung pagkakatama kaya nagpumiglas. Talagang napakadaming isdang banak sa spot na to. Hindi ka talaga magsasawang babalik-balikan ganitong klase ng spot dahil napakaraming isdang banak. At ito, isdang bulatok. Medyo malaki na kaya tinira ko na. Natira ko na pala yan kanina kaso nakawala, kaya may sugat ang kanyang pisngi. At ito, isdang banak na naman. Talagang mag-i-enjoy ka sa pamamana kapag ganito karaming isda ang makasalubong mo. At ito, medyo daplis, hindi rin maganda yung pagkakatama, pero nahuli pa rin yan. At ito, medyo mailap.
Tumatakbo pero nahabol pa rin yan. Buti na lang tinamaan sa likod, sapul. Napakaganda rin ng pagkakatama. At ito naman yung isa, sumalubong pa. Kaya ayun, sapul, nagpaikot-ikot, nagpumiglas. Medyo malaki na rin, nasa mga 1 kilo siguro. At ito, medyo mailap, tumakbo. Hindi ko naabutan. Kapag ganun, wag nyo nang habulin, baka madisgrasya pa kayo. Ito na lang yung habulin natin kasi medyo maamo pero hindi tinamaan. At ito, buti na lang tinamaan. Medyo malaki na kasi, sayang kung hindi tatamaan. Ayun, nagpaikot-ikot, nagpumiglas. At ito, isdang samaral, napakalaki, napakalapad na ng samaral na to. Ayun, headshot sapul, napakaganda ng pagkakatama, hindi na nakagalaw, napuruhan. At ito, lambay, dahan-dahan ko itong dinakot, baka makasipit. Napakasakit kasi nito kapag nakasipit dahil medyo malaki na ang kanyang sipit. At ito, lambay na naman, nagtatago sa damo. Dahan-dahan ko rin itong dinakot. Ayun, tumatakbo, medyo mailap pero nahuli pa rin yan. Medyo malaki na rin ang lambay na to, good size na kumbaga.
Lambay buddy, dako kaayo. Laki ng lambay buddy.
At ito na pala yung aking huling mga isda mga buddy. Yung iba niyan naibenta na, binili na ng kasama ko. Kaya 8 piraso na lang ng isdang banak yung natitira sa akin. At apat na samaral, limang samaral pala. Okay na to mga buddy, pang ulam.